Naglalagay tayo ng iras ngayon. Yan, improvise na iras. Yan si Makmak. Gawa ni Rodel yan. Improvise lang yan. So sa susunod siguro, pagbutihan natin yung gawa. Pero okay naman ah. Ayan. Gawa ni Rodel yan eh. May mga duta nga wala na katilaorado ito. Hindi na lagyan mabuti ng iras. Oh, yan ito mga kasama ko si Rodel. Mga si Rodel, ayan, mga pamangkin niya, si GM, si Gismar, si Janjan. Yan, ito na yung mga iras natin. Yan si Sir Leo. Yan si Sir Leo. Magtatanim na kami ng tubo. Sir Leo yung tumutulong sa atin. Yan, si Sir Leo yung maglalagay ng pataba, urea. Yan, Sir Leo. Yan, si Ador. Magkakarga kami ng patda na nakunan ng balat. Oh, sige. Sama tayo doon. Yan, ito yung kakarga namin. Kakarga para ito yung dadaan sa iras natin, yung may iras na. Para hindi mahirap yung magbuhat. So si Ador papasok doon sa may iras na. Saka ilalatag yung mga pananim natin, yung patdan. Ito yung mga kasamahan natin. Yan si Janjan. So ako yung magtatanim mamaya. Sila yung kakarga. Ayan, marami tayong kasamahan dito. Madali lang to. Del, no? Si GM siguro, alam to, GM, pala, kung may pala sila to. Pala or ba, basta pala. Oo, wala naman yung pala eh. Oh, yan. Yan si Rodel. Yan si Sir Leo naglagay na ng abono. So lalagyan natin ng abono. Dapat may abono eh. Yung paunong na tinatawag, meron ng abono. Paglagay ng patdan, meron ng abono. So punta tayo dito kay Sir Leo. Ito Sir Leo. Yan si Sir Leo. Kami yung gumagawa dito ngayon. Oh.
Do, okay na na? Basi gamay, hindi? Ha? Pwede dugang-dugang guruli, no? Oo, na, dumamunitan yun, ha? Na, Sir Leo. Sipag yan eh. Dalawa kasing asawa eh. <laughs> Way kakalo, le? Way kakalo? Mainit ka ron? Yan. Okay ah. <laughs> Paunong pa man lang na. Okay na dyan? Ah, pwede man ang subong eh. Kaya pa ako, karga? O sige, karga lahat. Ito pa. Ito yung patda natin. Ito pang patda natin. Tulong tayo. Ako naman ang gagawa ng gawaing bahay. May silbi talaga si Ador, no? <laughs> Berdiin lang. Sa sunod na buwan, Area 3 naman to. Punta naman siya ng Area 3 doon sa Pilar. Ilang beses na kinarga to dyan. <laughs> Pangalawang beses na to na karga. Yung una, nung kinuha doon siya sa pinagtapsan nito. Sa binalatan, binaba dito. Ngayon, ikakarga uli. Nalilito na yung pananim natin. <laughs> Yan si Ador. May silbi talaga si Ador. Hindi guro makaya to? Oo, hindi guro. Oo. Okay na guro. Okay na dyan. Oo. Oo, eh, dito tama kan. Ikarga na, Jemo. Ha. Doon tayo mag-umpisa sa kabila. Dito dyan, oh. Dyan, dito. Oh, punta tayo dito. Tatanim na namin. Maganda yung panahon ngayon. Hindi naman masyadong mainit. Ito na yung lalagyan ng abuno. Ito. Meron konting abuno. Na ilalagay si Sir Leo. Yan, itong yung puti yan. Abuno yan. So, dito magsisimula sa kabila. Na, una M, JM. RD Guro, JMO. Yan.
Yan. Kung hindi yung iras eh. May mga part na hindi na bungkal ng mabuti ng traktora. Paano ang tatanong ang ano balaw? Ang likot. Yan. Yan. Yan ako. Ha. Yan lang naman. Saka ito. Tapos kuan ka to, guro sako. Alam to sako kuan si isa lang tapos butangan mo abono mabalao. Abono para diri butangan tao. Oh, yan si Odor. Oops. Yan. Oops. Daw igo iras ta dyan na. Okay ah. Na diri ta mo umpisa tapos butangan bungkalan di anay dayon na GM ho. Supunan ta di ho. Ito wala kasi walang iras dito eh. Yan. Basta daw tadlo nga lang na. Muma lang na. Oops. Diretso lang, dire, dire. Diretso na. Oh, dire na sa na. Yan. Tapos are pa gito. Are daw makuha ni. Dire gurong pisa kita oh. Na padal-dalawan pakadto to. Kasi nadaanan ng mga iras ng mabuti. Yan si GM, pamangkin ni Rodel. Okay na, GM? Hindi na pagdalawa kita. Hi. Ara naman oh, okay naman. Amo naman lang last naman lang na GM ah. Ops, kakipot, tadlong na dire dapat oh. Na ops, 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 hindi man pulagad ni. Hops, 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 hops. Okay, diretso lang. Na da, na tadlong nga lang. Be, na. Na. Okay. Way pa na ano ba? Pabutan ba dito lang dyan sa may abuno. Straight lang aray sa GM oh. Thank you GM dito, dito gitu. Thank you, thank you good. Yan, na si Optimus. Si Optimus, tsaka si Makmak. Yan. Mak. The best si Makmak. Magaling si Makmak. O sige Mak. Basi mahulog ka Mak. Ayos, ayos. Yan si Gismar. Pugi yan, pugi. Nung hindi pa uso yung tao. <laughs> Ayos. Di ka na maro. Dum daluma maro kay doon na labaw gid. Kalihi anay ari pa gid oh. Ay gid oh. Diri man lang na way man tos punta. Mahirap kasi yung pagmaniobra ng ating traktora dito. Kaya hindi maka hawak mabuti yung pang-iras natin. Dalum-dalumay lang di maro. Thank you, good, thank you. Ito na, may marami ng subay. Oh. Gani, wala pa daw. Sinusubay na. <laughs> Ibig sabihin matamis na. Tatakpan lang daw eh. <laughs> Yan. Yan. Nilalagyan lang ng paikit-ikit yun lang waton nga kwan. Yan, tama na. Tatakpan lang daw to eh. Yan. Pare daw, pulo pigado na yun eh. <laughs> Dala tasang. Yan. Ayos man dyan. Sino? Si Rodel, gwapo. Upod ni karon kamot ko kag.
Sabi ko, sarap na mo na sir kago.
Ah, pwede man na ya. Pag gusto ko ya sa akon. <laughs> Yan. Ya. Ito si GM. Yung bagong bodyguard natin. Ah. Ah. Yan na. Yan na si Makmak.
Duwa na gid. Nami na tani. Problema yung aming iras. Yung improvised na iras namin. Hindi kinaya. Oh. Okay na. Ito pa. Ginagawa natin. Tinatabunan na yung ating patdan. Yan si Jan Jan. Sige, lagay tayo ng patdan. Oh, patdan. Yun na, may mapatdan na yan. Mas maganda pag maraming patdan eh, para marami yung tutubo. Kailan maubos ang patdan mo. Parang naglalaro ka lang ah. <laughs> Yun. Na, okay na, guro, pan. Okay na da. Ayos na. Very good. Ayos na. Tangan na lang sang patdan. Baka layo. Tapos sa plaster mayo, plaster. Ayos. Ito tong tuloy-tuloy ito hanggang doon sa kabila. Hanggang doon. Dito pa rin tayo sa ating ginagawa dito sa Mandao Awak, sa ating taniman ng tubo. Sama si Rodel, saka si Janjan. Andun si Janjan. Oh. Single na si Janjan eh. <laughs> Video ka na dyan. Oh, yan si Rodel. Oh, punan mo si Optimus dyan, maglabay ah. Oo. Lalagyan natin ng patdan, patdan. Ano kayo dyan? Ano dyan? Patdan. Diyan yung marunong mag-Tagalog eh. Marunong din yan mag-English eh. <laughs> Talo ya sa English sanay si Ang eh. <laughs> Chinese kasi si Ang eh. Yan si Optimus. Kanina nagka-problema kami sa panggawa ng iras na gawa ng paraan ni Rodel. Nagka-problema kanina, experimental eh. Kombinado na yan eh. Kay Rodel yan gawa eh. So ngayon okay na. Nahanapan na ng paraan.
Oh, yan. So ito na yon. Diyan oh, kuna mo dyan oh. Maganda yung panahon ngayon. Yan. Dapat marami kasi maliliit yung mga patdan natin eh. <laughs> Ito mga lalaki oh. Hindi pantay-pantay yung patdan eh. Ito laki oh, yan oh. Sana mabuhay lang lahat. Mahangin dito, mahangin. Yung maganda magtrabaho. <laughs> Pinuputol ng parang tuhod eh. <laughs> Mukhang wala tong kwentang gawa natin dyan ah. Si Rodel yung director dito eh. Siya yung tagasabi ko anong gawin namin, gagawin. <laughs> Ito meron malaki din. Ito, malaki. Yung importante dyan, mabubuhay lang. Kasi pag nilagyan mo to ng pataba, gaganda din to eh. Malaki na talaga yung naitulong ni Ador sa ating kabuhayan dyan. Oh, dyan ako na. Dyan kasi magdadrive eh. Ito pa, pwede pa dyan. Ito pa. Hindi ako marunong mag-drive nito eh. Dyan yung may alam dito eh. Yan ang pagtutubo. Kahit hindi tayo marunong, nagmarunong-runong lang tayo. Mabubuhay ito. Ito pwede pa. Tsaka mo iusog pa itaas dyan.
Yan, laki to. Yan, laki. Pinagpala tayo ng magandang panahon. Iba talaga pagmahal ka ni Lord. Mabubuhay kaya to dyan? Sabi ni Jan Jan, mabubuhay daw to eh. Basta hindi lang daw mamamatay, mabubuhay to. <laughs> Tawa ka dilaw.
Pamasahe sa mabuhi, sa patay.
<laughs> Kontrabida din to si Rodel paminsan-minsan eh. Pag hindi sa mabubuhay, mamamatay. Del no? Baw, si Jan Jan pag-drive eh. De. Oo, Jan Jan. Pag-drive si Jan Jan, yan. Pa-forward, forward lang kami. Sige pa dyan, sige pa. Oops! Yan. Ito lang para mabilis. Saka dito lang kami kumukuha kay Ador ng aming pangtanim. Oh. Oh, dyan. Kunan mo si Rodel dyan. Para pag mawala man sa atin, meron tayong remembrance sa kanya. <laughs> Pag dumating ng panahon na iwanan na niya tayo. <laughs> Dahil magkakaproblema tayo pag wala na si Rodel eh. Para sigurado, dapat maraming patdan na ilalagay. Duda ko kasi dito sa ibang patdan kasi matanda eh. Pag matanda, ito maganda pag ganito ta sana oh, diyan oh. Yan. Ito. Ito magalan to, ito.
Si Rodel yung katulong natin dito. Lahat-lahat na trabaho si Rodel. Mukhang may balat pa to dyan ah. Dapat kinukuha ng balat eh. Wala akong sunod-sunod tayo. Oo. Okay ba to dyan? Okay daw sabi ni Jan Jan. <laughs> Kahit duda ko eh. Ayos. Yan lang. Pag nabuhay to, lalaki din to. Lalo pag merong pataba. Dami ah. Yan.
Asa na? Dahil na Tatag sir.
Yan. Paano na? Tambakin na da. Ayos na dyan. Halika dyan. Kunan mo ko dyan. Magtatambak tayo. Ito lang. Lagyan natin ng lupa. Para hindi makita. Yun ang dahilan bakit nilagyan ng lupa para nakatago. <laughs> Sana mabuhay kayong lahat.
Yun lang. Kahit walang kwenta lang to. Okay na. Pag nabuhay ito, maraming tubo na ma-harvest tayo dito. Ang ganda yung panahon. Hindi mainit. Balatan to. Hindi binalatan dyan eh. Yes. Dito pa rin tayo sa Nandoawak. Umuulan na. Patuloy pa rin yung pagtatanim namin. Yan na ang natapos namin, no. Ilagay na yung ibang patdan. Saka yung iba natambakan na. Oh, ulan na. Yung si Sir Leo, saka si Jan Jan, oh. Kanina ang ganda ng panahon. Pero okay to, kaysa umiinit yung panahon. Pag mainit, hindi ka naman makapagawa ng mabuti. Okay na lang to kaysa umiinit. So, meron pa kaming tatapusin na trabaho dito. Oh, mukhang lumalakas yung ulan ah. Yan si Jan Jan. Naglalagay siya ng patdan. Saka siya yung nagdadrive nito. Yan si Sir Leo pa rin. Ito pa yung tambakan namin, no. Kailangan pa itong tambakan. Oh, ganda ngayon, ah. Ang ganda ng ulan, ah. Umulan na. Parang malakas yung ulan, ah. Yung kasama natin. Yan. Si Jesmar yan, si Jesmar. Yan si Jesmar. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.